Tungkol doon sa ano ba, allowance ng mga health worker.
Health workers.
Oo.
Marami raw binulsa ng mga mayor at saka barangay official.
Ayan ang problema. Yan ang malaking problema.
Yan talagang ano.
Halimbawa raw, kung 50,000 yung tatanggapin ng health worker, eh 30 na lang. Kaya minadikit na 20.
Alam mo yan ang talagang yan yung
In other words, mayroong alkitran.
Alkitran?
Ang laki na. Alkitran na eh.
oo.
20,000 eh.
Dumikit yung pera, <laughs> hindi na naibigay. Alam nyo talaga mga kababayan, ano, yan ang isa sa naging problema ng yung ayuda na yan.
Ng <laughs> ayuda.
In fact, ang isa sa mga nagpagupo sa atin ng ekonomiya ngayon na pilit na ibinabangon ng ating administrasyon ay ang nangyari dyan sa ayuda na yan. Sapagkat for 89 years and spanning 15 presidents, ang naging utang lamang ng Pilipinas national debt was only 6.6 trillion pesos. Eh, yung 6 na taon ni former President Rodrigo Duterte, ay nakautang siya ng 7.2 trillion pesos. More than that debt of 15 presidents in 89 years combined. Ngayon, saan napunta yung karamihan ng 7.2 trillion na yan? Karamihan dyan ay napunta sa ayuda-ayuda at siyempre napunta din doon sa mga
Hindi, malaki
Hindi, COVID.
Pharmally-Pharmally.
Hindi.
Malaking bagay yung COVID eh.
Yung COVID kasi.
Oh, yun nga, yung COVID.